Ito po ang bayuko. Butlog kung tatawagin. Ito ay takip ng bayuko o butlog. Ayan. Ito ay mabisang proteksyon at ito yung ipo-ipo shell. Mabisang proteksyon din ito sa kulam at barang. Sa mga maitim na mahika, ito ay mabisang pangontra. At dito po kami nag-aanting sa lugar na ito. Ayan po ang lugar na aming pinanghahuntingan ni Spark Galvan. Ayan, balik na po tayo. Lulusong tayo sa tubig. Pabalik sa ating dinaanan. Ayan. Maganda yung sinag ng araw. Kukay.
Bukal ako nga gamit ko na ko.
Ha?
Bukal gamit ko na.
Oo, oh, gano.
Na oo, puro dagat ano mo.
Akon ginuluman ko man sa dagat ako na.
Puro dagat daan. Gaburot man na. Idlaw na kanos dagat. Bukal ko ito. Na damay. Burot-burot to. Ano to ga?
Hugas, cleansing. Cleansing natin yung gamit natin sa dagat para iwas kapitan ng mga negatibong enerhiya. Yan. Ang mga mutya ay hindi po yan bawal na ibabad sa dagat o sa mga tubig na may asin, dahil yan po ay pang-cleansing din yan sa mga negatibong enerhiya. Kaya pwede nating ibabad ang ating mga gamit sa dagat. Kaya pinakita ko lang sa inyo na talagang binababad natin sa dagat yung gamit natin.
Ayan, ito lang yung bitbit natin na gamit. Ayan. Yan po yung bitbit natin na gamit na binabad natin sa tubig na maalat. Ang mga gabay ng gamit natin ay kusa lang po yan aatras o di kaya kung nasan ka, diyan po siya sa tabi mo. At pag nasuot mo na yung gamit mo, kusa lang yun babalik sa mutya. Ayan po yung example sa bato umo natin na dilaw. Ito ay galing sa kuweba. Kaya nag-cleansing po tayo sa dagat. Maraming salamat. Yan lang po. Dabaruto, no? Para po siyang ayan, oh.
Daw kargado buli lang tanga no.
Oh, di, oh. Parang bangka eh. Ayan, oh. Parang bangka po yan.